Regalo.
Ano ba kung silang kumain? Si Mama inaantay ko pa eh.
Lalo.
Hawak, hawak. Hawak ninyo.
Sumabit yan sa kahoy, wala na yan. Basag yan. Yan ka mama.
Nakadalawang kamay na nga eh.
Tama.
Ewan ko lang po kaya bang naglalakad.
Tira yan.
Gusto mo yan? Hindi ko rin alam.
No sugar yan eh.
Pwede naman, para ano.
No sugar.
Hindi tayo masyadong
Yun. <laughs> Healthy living.
Dahil na, di na magpayong.
Daddy, pwede mo yan.
malamig naman.
Daddy, pwede mo yan ibag kung ayaw mo ipagulong. Ayan. Kasi malakas ka naman eh. Ako pinagulong ko, nabibigatan ako eh. Ayun, ang ganda dun oh. Dito maganda magpicture oh. Dati hindi.
Hindi, anak na yata ito.
Iba na.
2018 pa yun eh. Baka yan yun, mami.
Ay, ito pa yon. Mali, ano pa siya noon?
Ay, hindi matutulog pala.
Sanggol pa. Sanggol pa.
Maliit pa ngayon, malaki na sila eh.
Sanggol pa. Sabi mo, nagpa, ano pa man. Tapos pa. Pagka na dito.
Sili.
Favorite pa naman yung ate Christian mga tab. Sa'yo na lang to sir, oh. Hindi natin malaki.
Sige po, ayun po, meron pa po.
Latag.
Ay, may dago, nangangalabit.
Wala nga! Masyadong mga butangan. Sabi ko, siringon mo nini.
<laughs> Nangangalabit yung dog, bebe.
Sabi masulit 160. Ay, kusukapin.
Kaiden! Smile na bebe namin.
Babalik din tayo.
Bakit, bebe? Sleepy pa yan?
What's the sign of the pig?
Sleepy pa, bebe ko?
Ayan, oh, sunset, oh.
Sunset na.
Sunset na, punta tayo doon, oh, sa may sunset.
Ito ka pa.
Uy, ay, may horse, oh. Oh, uno ka, guro kun man. Amen, ah. Grabe, Po.
Ay, yun yung may baboy dati, oh.
Po. Ay, ikot kami.
Wala na yung baboy.
Dito, nagadunong ganyan.
Dito yung kasalan.
Ay, hapon. Di na to. Saan na ngayon nagpunta, sir? Si Lola mo Carmen. Parang nagpunta doon.
Ewan ko.
Kinuha yung sinampay niya.
Baka po. Hindi ko nakita po.
Hindi ba nagrangot si mama?
Sunset na.
Aiden! Malamig na, Aiden! Malamig na!
Nagpo.
Hindi ka nilalamig.
Punta kita dito.
Ha? Hindi ka nilalamig, ha?
Punta kita dito sa kalsada.
Sama ng tingin mo nun.
Kaden, smile! Kaden! Wa, Mama Annalyn, tingin po kaya. Yan. Kakaiba yung gagamba. Anong tawag dito?
Tubog-tubog.
Tubog-tubog daw.
Ba yung umaga?
Yan ang literal na farm plate.
Kanina lang ba yung umaga?
Huli ka. Huli ka.
Sino yan? Sino yan?
Huli. Magmotor.
Hello? <laughs> Oh. Okay, si Daddy niya. Si Daddy, umudo si Daddy.
Kaya nga, pinasakan ko kaya yan, yung parang mama talaga.
Si Daddy, oh, umudo si Daddy. Sino yan? Sino yan? Sino yan?
Pero tulak yung likod Ang bida na kayo makikita si isa dayot sa kamot.
Sino yan? Sino yan?
Ay, ayan.
Kay Tete, sabi mo ulo ni Kaden Jack.
Ayun na, picture. One, two. Yan, galing ah.
Mamay natin.